Ano po, um, five years ago, nirenovate ko, and then, ginawa yung kabilang building, nasira po yung bubong. Isa po ito sa pinakamaganda ang hotel, tingnan niyo naman. Ikot yung aming murals. <laughs> Yan po. Tapos, nung naano po yung bubong, hanggang sa sahig po, hanggang sa diretso na po sa baba. Kaya, sobrang sakit po sa damdamin bilang teacher, bilang taga, taga-ayos at taga-bigay ng karunungan sa mga bata, eh, yung ambience naman ng mga bata.
Inano na nila, nilagyan na ng lona.
Ayun, oh.
Yeah, mga butas.
Ay, nag-initiate tayo ng Adopt a Classroom Project in line po sa Brigada Eskwela tsaka opening of classes dito sa Cecilio Apostol Elementary School. Kasi nung nag-coordinate kami sa principal ng elementary school na to, pinakita niya nga yung kalagayan o sitwasyon ng ating eskwelahan na medyo may tulo na, tsaka sira-sira na yung kisame tsaka bubong, which nakaka-apekto sa pag-aaral ng ating mga estudyante. Kaya nung minabuti namin, gumawa po kami ng paraan dito sa Blumentritt P C P, sa Station three. Nakipag-coordinate po kami sa Magsi Builders na, na in collaboration sa Saigon Masonic Lodge one eight eight upang masagawa tong pagpapalit ng bubong tsaka ng kisame dito sa ating paaralan.
Sir, eh, itong eskwelahan, sir, ang pangalan, Cecilio Apostol Elementary School, sir.
Yes po.
Sir, ah, gaano po kahalaga, sir, sa iyo ang eskwela na to, sir?
Ah, sa katunayan po, ang si Cecilio Apostol is great-grandfather ko. Tapos ngayon dito sa Blumentritt P C P is, is part siya ng aming area of responsibility. Kaya nung nalaman ko na part to ng area of responsibility namin, minabuti ko po na lumapit o gumawa ng isang proyekto dito sa paaralan na to. Gumagamit po ng classroom na to is grade six students. Tapos dalawang klase sila, isa sa umaga, isa sa panghapon. Tapos ang minimum ng isang class is fifty. Siguro mga makaka-touch tayo ng mga isandaan mahigit na estudyante. Tapos syempre maayos pa na, kung papalarin pa, is ayusin pa natin yung iba. Kanina tinanggal lang natin yung mga ibang gamit sa Loob ng silid-aralan ng classroom para mag-give way sa pagpapalit ng bubong tsaka ng kisame. Right after, pag maayos naman is ayusin ulit natin yung loob kung titingnan natin, pero ang priority natin is yung bubong tsaka yung kisame para hindi mabasa yung mga ating mga estudyante. Kasi nabubulok din yung sahig nito. Titingnan natin kung magagawa pa po natin ng paraan.
Sir, bilang isang kuya, ah, hindi, hindi po muna bilang isang pulis, sir, bilang isang kuya, sir, baka meron kang ah, ah, pahayag para sa mga estudyanteng gagamit ng classroom, sir.
Ah, sa aming mga ma- nakabatang mga kapatid, sana po pag nagawa natin o na ano, is panatilihin po natin maayos ang ating silid-aralan. Gamitin po natin to kasi ang pag-aaral, ito yung pinaka-importanteng bagay sa atin. Ito lang ang hindi mananakaw sa atin. Ika nga. Kaya dapat alagaan natin yung classroom natin, linisin natin, tulungan natin ang ating mga ah, teachers sa pag-aayos at pag-maintain nito.
Sir, para naman sa pamunuan, sir, ng eskwela na to, sir.
Ah, sa pamunuan po, sa principal po is humingi po kami ng salamat sa binigay na oportunidad na upang gawin tong project na to dito sa Cecilio Apostol Elementary School. At rest assured kung ano pong maitutulong pa po namin in the future endeavors is ibibigay, ibibigay po namin.
Sir, ah, last tayo para sa mga tropa natin kapulisan.
Maraming, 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 halika ma'am, be. Maraming, maraming salamat po, sobra.
Maraming maraming salamat po sa tumulong sa amin. Mapaayos ang aming classroom.
Sana po hindi po ito ang huli. Ito pa lang ang umpisa.
Po, sana kayo magsasawang
Thank you po, ma'am. Salamat po.
Thank you very much po.
Salamat.
Thank you po sa inyo, ma'am, sir, mga sir, mga ma'am. Thank you po. Huwag huwag po kayo magsasawa. Oo.
Start na rin po kami ng refurbish room.
Opo, thank you po. Magkikita pa naman tayo sa election, no?
Hindi na magkaka-shower si Cecilio Apostol.
Oo, hope to see you sa election.
<laughs> Great grandfather ko po kasi si Cecilio Cecilio.
Ay, ano? Oo nga pa. Sabi pala niya, no? Oo, parang, parang, parang ano ka ni Apostol, no?
Great, great grandfather.
Great Father.
Uy, ano apelyido mo?
Oh, okay.
Tapos
Apostol.
Ay, oh, ay, tignan mo nga naman talaga, oh.
<laughs>
Di ba? Manang-mana. Kailangan may inspirational message to sa one hundred years ng Cecilio Apostol.
Yes, hindi. Actually, yes. Centennial. Centennial talaga this time.
Ha?
Ay, very good, sir.
Invite po namin kayo, ah, pag may foundation. Wow, naman talaga. Ibig sabihin talaga, sa Centennial Shield, dito ka na, ano, na-assign, no?
Inaayon, wow.
Kasi ang dating, ano dito, si Marcos ba dati?
Opo.
Si Marcos, ikaw?
Yung ako po dito dati sa Blumentritt, si Sir pumalit sa
Sa Blumentritt.
Tapos, oh, pero di- ang kasi ang nag-ano dito si Marcos, Marcos ba
akin.
Sa S C A D naman po
yun?
Yung sa S C A D po, si
yun.
Ah, ikaw, oh,
Marcos,
Siya naman po.
Marcos.
ngayon ako naman po pumalit.
Ah, ikaw, oh, ayan. So, muli po, sa in behalf of the the Apostol family, ah, maraming maraming salamat po. Ha? Sa ano, sa pagtulong nyo at pagpinili nyo ang school para sa pagbrigada. Ah, huwag po kayo magsasawa. Kikita pa naman tayo this year. Lalo na at eleksyon.
Sa opening ng klase, sir.
<laughs> Oh, open ng klase. Okay po. Open ng klase.
Opening pa ng klase, oo nga.
Opo.
Sa twenty-nine.
Ha? twenty-nine po.
Ito yung first time na dito sa sa M P D or dito sa Santa Cruz Police Station, sir. Baka may gusto kang pasalamatan.
Uh, gusto po kong pasalamatan ng mga ating mga benefactors, lalo na po sa Saigon Masonic Lodge, number one eighty-eight, tapos ang Magsi Builders, tsaka ibang mga sponsors na mga classmate ko sa Lakandula Class of twenty fifteen na mga mates na tumulong, nagbigay suporta sa ating proyekto.
Sir, uh, may, baka may mensahe ka para sa mga estudyanteng gagamit ng classroom, sir.
Sa ating mga estudyante na gagamit nito is sana po uh, panatilihin natin maayos, malinis yung classroom na inayos po natin. Ito ay para sa kanila din naman po na gamitin upang sila'y maging kumbinyente o maayos ang silid-aralan na gagamitin nila sa nalalapit na pasukan.
Sir, uh, last na lang, sir, parting words. Kung ano ang uh, instruction sa assurance natin sa ating mga kababayan, sir, na ang Blumentritt P C P, sir, eh, patuloy sa pag, pag, pag-innovate, sir, para sa mga kapwa nating uh, Manileño, sir.
Apo, ah, kami po dito sa Blumentritt P C P na under ng Station three ni Police Lieutenant Colonel Leandro Gutierrez at ay tuloy-tuloy na makikipag-aktibidad at saka makikipag-isa sa ating mga mamayan dito sa Blumentritt at saka sa Station three in line sa proyekto ng ating District Director na approachable, presentable, dependable police dito sa Manila Police District tsaka sa mga direktiba ng ating mayor, mahal na mayora si Mayora Honey Lacuna na makiisa at saka maramdaman ng mga kapulisan ng Police Maynila.
Sir, lastly, full name and designation, please.
Police Major Mark Dave Apostol, Blumentritt P C P Commander.
Thank you very much, sir. Mabuhay, sir.